Another arroyo na naman itong ating uh, kawayan. Mababangis din ang ating mga gawang uh, kawayan rod. Good morning, fishing na naman tayo, no, mga katoto. Welcome back sa ating uh, fishing adventure, no. Tayong uh, sitwasyon na one week after ng baha na yan. Medyo luminaw-linaw na yung tubig. Kaso sobrang babaw naman ngayon, no. Still negative pa rin ang balita ng uh, ibang dayong angler, no. Uh, baka sakali tayo ngayon, pero ang uh, mostly naiwan dito mga isda, biya at saka ayungin, no. So mahal naman yan sa market no, mga katoto, kaya tsagain natin, hulihin natin yung ayungin tsaka yung biya. So stay tuned muna mga katoto at uh, testing natin ang ating kapalaran sa araw na to. Nandito lang tayo, no. Gilid-gilid lang tayo guys, no, dahil ang mga biya na yan is mga nasa gilid-gilid lang, no, tsaka yung mga ayungin. So gamit na natin yung ating uh, mga fishing rod na ginawa natin from uh, bamboo kawayan, no. So, uh, stay tuned muna mga katoto, tingnan natin ating kapalaran. Okay guys, all set na tayo, no. So ito na yung uh, ginawa na nating ano, stand ng ating cellphone para hindi na kayo nahihilo sa ating video, no. Kasi yung uh, video nga, uh, yung uh, cellphone holder natin is yung uh, chest type, kaya pag gumagalaw tayo malikot. Ayan, no? Apat na bingwit yung gamit natin, yung uh, tatlo yung kawayan at saka isa yung modern na taw-taw, no. Tingnan natin ang kapalaran natin sa araw na to. First points ng ating kawayan is sa uh, arroyo at ayun, meron tayong uh, bagong susubok na naman, si Jojo. Ang walang kadala-dalang si Jojo. <laughs> Baka nangangarap din siyang antokin. Nagdala ka ba ng folding bed? Pang folding bed ang datingan, ha? Arroyo pa rin ang dumating na isda, guys. Yan na guys, nakaisa na tayong biya. Yung mga natitirang isda pagka ganyan guys, no? Biya, ayungin. At isang butaris na tilapia ang hindi makalangoy. Release muna natin. Ayun, tinangay na isang bingwit natin. Hop, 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 hop. Ah, maganda size nito. Ay, palanok na natin. Malaking table niya. Release muna natin itong maliit. Hintuan ka ba guys? Hindi nahuli. Haba ng pamain. Ball it mo yung kumakain. So sa laki ng bulate, dalawang taga ikabit natin sa kanya. Para kahit saan siya kumain dito, matatagaan siya.
Babaw lang yan guys, no? Hanggang uh, lampas tuhod, no? Hanggang bewang. Oh guys, puro mga arroyo <laughs> natitira mga isda. Puro unong mga arroyo. Guys, two in one na mga itmol. Release na naman natin to, pang release. Mga itmol masyado. Mga itmol sila. Palakihin muna natin guys. Back to your mama. Buti na tayo. two in one na naman. Arroyo pa rin. Pero good size na to guys. Arroyo! Maganda naman yung napili nating spot no guys. Kahit mababaw no. Panay ang kain. Kaya lang mga arroys. Arroyo. Yan, sabay-sabay pa no. Bang! Hindi nahuli. Umilag sa taga. Mga guys, sabay-sabay na naman sila. Guys, huli na siya. Ah, it's a original na to. Original tilapia. Ah, good size na to. Derbiana naman tayo guys, yung ating uh, target. May himala pa rin sa gilid. Ah nga, mga good size na yan guys. Ulit tayo, tumangay na guys. Tinamaan ng taga. Tinangay na yung bingwit natin, no? Hindi na sa pool. Tumakbo na dun, no? Hindi maganda yung naging tama. Guys, is another arroyo na naman, guys. Lakas pang tumalon over there. May nainggit gabi dun, no?
Alang huli!
<laughs>
Mataas lang yung tubig! Ba't gano'n?
Ayun lang siya sa unahan natin, no? Meron daw harang yung uh, tubig na yun sa Besukal, sabi niya. Ni Jojo, may harang daw. Guys, sakutin na naman tayo ng biyag, guys. Yung uh, malit nating bingwit lang, no? Parang talon-talon talaga, guys, yung mga arroyo na to. Parang mga game fish. Sumibad na naman talaga, nakakagulat. Parang napakalalaki, guys. Kung makahatak, wagas. Wala! Tagol na. Laki, guys. Ay, natanggal yung ating hook. Hindi kinaya yung pigil ng isda.
Tanggal yung uh, pagkakatali ng ating hook. Paano nangyari? Sayang guys, ang dalang ganong malaki. Good size na naman guys. Pero yung kanina malaki talaga. Ang nakawala din sa ating hook. Mas malaki siya. Oh no.
Hingi mo na akong magic fruit.
Oh, oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Jamang magic sarap rin panapan. Tilang basbas. <laughs> Tanan di ba ragulya ini, alanganin niya pa ini. Pamaksiya pa.
Kailan mo kaya may swerte?
<laughs>
Walang mabadbas ko, wala.
Guys, so uh, another biya na naman tayo mga sa ating pamapat na maliit. Ay, malaki na ang ating biyakers. Yari sa sa ating isang dipang pamingwit. Isang dipa lang yung gamit natin na ito guys. Panggilid, pang ano talaga to. Pang biya. Another arroyo na naman. Salvage lang. Ay hindi, sa bibig. Walang pala guys, kaya medyo malakas. two in one. Yung isa pang release, isa good size na no. Panay, panay guys. Sa lulula po. May isda guys, dala-dalawa eh.
Oh!
<laughs> Oh no, oh no, oh no, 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 no.
Oo rin din eh.
Masuksok lang na. Pararak. Ay, nalaglag pa ang ating super biya. Ang laki pa naman nun, no? Sayang. Guys, yung ating uh, pambiya, no? Nakadali na naman. Pero mas malaki sundan nito. Sandi pa lang natin, no? Sumisipad pa si Arroyo. Ay, ang likot. Purong ulo ang Arroyo.
Dito ah, maran.
Saan?
Mamamandot ko.
Mama dos Largo. Ayun, two in one.
Uy! Two in one.
Kakaingit to, Joe. two in one, Joe.
Sana sana may tali ka kanina.
Nakakaingit naman yun. Yan guys, no, nakapagpasuba na tayo ng mga isda. After one week ng napakatumal. Mga bagong suba na lang to. Hoy, mukhang maganda ka ng nakakagat nito. Parang yung kanina to. Oy, di na sa pol. Umilag.
Yan guys, nagkaroon na ng konting buhay, no? Pero sa ibang spot pa rin, ang sitwasyon is napakatumal pa rin, no? So dito sa may running water, nagkaroon na ng konting pagsuba, paglinaw-linaw ng kulay suka. Timing na timing guys, no? Dahil tayo amoy suka rin. Match na match! Oy, may mga roho na pala guys. Gusto mo ba to, Jo?
Okay. Dali mo dito. Tabi mo lang dyan.
Muna naman to. Tinangay yung ating bingwit eh. Oh. Hindi ka dito. Bakit si Papa? Hindi ka makakatakas. Surprise! Ay, ay!
Ay!
Roho nga ito. Roho guys. At ganun ang kagatan guys. Roho to.
Hindi, double kill, oh. Tabi mo lang yan.
Oh, nakuha na natin guys. Uy, sumabit pa.
Naka-double kill siya eh. Ito na, hindi ako rin. Naka-double kill eh.
Op, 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 bili me. Bili me, bili me.
<laughs> Dala pa na taga.
Ayun. Kulit niya, oh. Mukha siya nagduyan. Tinangay niya pa yung ating bingwit. Buti na lang mababaw. Guys, another double na naman. Nakasabit lang dun sa may... Ay, patay tayo dyan. Yun, nakawala yung... Nakawala isa. Dalawa sana. Malaki yung naka... Pahamak na water lily na yun. Yung malaki pa yung nalaglag. Ay, malita. Pakawala muna natin, guys. Liit ito. Ang ating babangi sa Ria. Ay, nakasakuti na naman. Oh, ayun na naman isang rod natin. Lulutuin ko na naman. Be, ay, nakawala. Nakatakas siya. Papasalamat tayo sa nagpa-sponsor ng payong. Ayun. Si Joe. <laughs> Ayaw niya dun sa bilad. Baka daw masira ang kanyang uh, <laughs> isang makulit na rohong nakawala.
Dinala niya ako sa bilad, wala akong huli. Hindi mo lang sila hulihin para sa...
Sobrang liit naman to. Sobrang small. Pawalan muna natin to. Inakay na inakay. Uy, yun na naman isa. Sige, tangahin mo na. Bang, ayan na. Makulit na arroyo. Para kay Jojo itong mga arroyo. Ay, nalaglag pa. Buti na nasa gilid lang. Ay! Guys, malapad-lapad to. Huwag sana makawala.
Oy!
Ang laki.
Book! Sakto lang umabot. Nalaglag na sa ating maliliit na hook. Up. Napalitan agad ng uh, isa na naman. Ah, arroyo na naman guys. Under biya na naman tayo guys. Ayun na naman guys.
Savage.
Dalawang taga ang nagtali sa kanya. Guys, no, andyan na yung mga pwestuhan ng mga biya na yan. No? So, may agos-agos, tas gilid na gilid lang, mga dalawang dangkal. Wala sa gilid lang, no? Yan mga biya. Ay, nakawala. Isa. Nakabulos naman, yung isa nakawala. Hindi biya ang kumagat, guys. It's arroyo na naman. <laughs>
Okay guys. Ito, nagutom na ako. Ayoko na!
Pakarap na si Jojo. Unti-unti na nga bumabalik yung uh, pagkain ng mga isda ng mga katoto. Itong uh, part pa lang na to ang uh, pinanghulayan natin na so far, no? At uh, baka the other day na lang yung uh, sa ibang spot pa, no? Kasi hindi pa nakaka-recover yung uh, tubig, no? Bababaw lalalim pa rin, no? So that's it muna po tayo for today, no, mga katoto. At maraming salamat po sa patuloy niyong uh, pagsuporta sa ating uh, munting channel, no? Gamit natin yung ating mga ginawang mga rod, no? Uh, ano pa rin ang sitwasyon na nakipagbakbakan sila dito sa ating uh, modern tawtaw, no? Yung uh, made of fiber. Ayan, uh, gagawin pa natin iba natin. Uh, tatlo pala yung nagagawa natin eh. Sampu yung uh, kinalabasan ng ating uh, biniyak na kawayan, no? Uh, gagawin pa natin lahat yan, no? May uh, pang-ayungin tayong gagawin dyan, pantilapia, and then meron na rin pambiya. So parang ang target natin yan is biya, no? Uh, huli naman tayo ng uh, pangulam. Yung uh, tilapia, dinonate na natin kay Jojo, no? Para meron na rin siyang uh, pamaksiw. So that's it po tayo for today ng mga katoto, at hanggang sa muli po, paalam!